Gusto mo, tumalon na ako dyan eh. Ano? Tatalon talaga ako.
Sigurado po kayo?
Di mo ako pipigilan?
Hindi. Bahala po kayo.
Di mo ako pipigilan talaga?
Hindi.
Papatunayan ko sa'yo na seryoso ako. Hawakan mo to.
Bahala po kayo dyan.
Hindi ka talaga naniniwala, Blessy?
Hindi po. Bahala po kayo dyan. Marunong naman po kayo maglangoy.
Sabihin mo lagi ako'y iyong mahal. At hindi panandalian, kundi panghabang buhay.
<laughs>